Aries, ang pahiwatig ng gabay ay dapat na maging maingat nang wala kang maging suliranin, kahit pa matagal ng kadil ang makakausap mo ngayong araw. Pag-relax ka ay malalaman mo ang gusto ng kausap, basta laging playing safe ay matatapos mong maayos ang gustong magawa, at kung may oras ay pumunta sa bahay ng Diyos, para sa pagdarasal mo ay mawala ang mga ibang naiisip na nagpapahina ng iyong aura sa gustong magawa, nang mabigyan ng malakas na katalinuhan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay mag-ingat sa mga taong mahusay magsalita, kung may deal na bigyan ng advice pag ganoon ang kausap, ay magpaalam na para ligtas sa kalungkutan. Sa trabaho, ay normal na araw sa mga gawain at may sinyales na may lalabas mo ang iyong katalinuhan, sa dapat na magawa na makakakuha ng lihim na pansin sa iyong boss. Ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na madalas ay dinadaan sa biro ang mga sinasabi, dahil baka mas aling ang iyong damdamin ay magalit ka ng hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay laging magtiwala sa minamahal ng walang dumating na ikakalungkot sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number eight at number twenty-four at number forty. Taurus, ngayong araw ay dapat sila ang mag-ingat sa iyo dahil pag nakapansin ka ng kalokohan ang sinasabi, ay magagawa mong barahin kagad. Dapat mong sabihin sa mga kausap para madali kayo magkasundo sa inyong gagawin na deal dahil sa aura mo ng katalinuhan ay kaalaman ngayong araw, at ngayong araw ay huwag basta pipirma ng walang konsulta, pero kung napag-aralan mo ng matagal, ay okay gumawa ng pagpirma dahil may aura ng pag-asenso ang magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay dumistansya ka muna sa kasama sa trabaho, o sa boss na may katandaan na ang edad, dahil pag nasa tama ka ay hindi mo mapipigilan ang iyong sasabihin, kung makaiwas ka na kagad ay makakatapos ka ng maayos sa hanap buhay.
Sa pera ay pwedeng kang magpautang at makatulong kung iyong gugustuhin kung may ekstrang pera, gawin mo sa kakilala na mahusay magbayad, at lalago ang iyong pera, at sa tahanan ay walang tatanggapin munang bisita sa loob ng tahanan, nang walang maging negatibong enerhiya ng pagbagal ng swerte sa mga plano. Sa pag-ibig ang pahiwatig ay dapat na maging maunawain lang at bawal muna magalit para walang maging pagtatalo, nang walang mapupuntahan na maayos, pagpapasensya talaga sa pagmamahalan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number ten, number twenty-nine at number four. Gemini, ngayong araw kung may schedule ka na kausap kahit malayo ay gawin mong tumuloy, dahil okay ang inyong mapag-uusapan at mga bagong idea, saan ka pwedeng kumita kahit hindi sila ang iyong makatuluyan, at ngayong araw ay bawal muna ang madali kang makausap para hindi makalapit sa iyo ang mga gusto lang ay pakinabang ang makuha sa iyo, at huwag kang makakalimot sa bilin ng iyong minamahal, para ang inyong pagsasama ay lalong gaganda ang grasya ng pag-asenso, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ngayong araw ay mag-iingat ang pahiwatig, ang ilan sa miyembro ng pamilya dahil kung magmamadali sila ay pwede ang bad energy ang makukuha, yun lang ang iyong mabigay na advice, at sa pera ang pahiwatig ay bawal ang magpautang, ang mga anak na may asawa ang iyong bigyan kung mayroon kang ekstrang pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay laging maaga pumasok doon magsisimula na ikaw ay makagawa ng masaya ay maayos na magagawa, ang iiwasan lang ay sumama sa mga mag-aaya sa paglabas dahil gasto sa iyo at pwedeng magkaroon pa ng ikakahina ng kalusugan.
Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw kung mabibigyan ng pamamasyal ang minamahal ay lalong magiging masigla ang pag-iibigan, para makagawa ng pag-asenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fourteen, number thirty at number eleven.
Cancer, ngayong araw ay masasabi ay makinig muna ng matahimik sa gagawing transaction, para mas malaman mo ang iyong gagawin at kahit hindi ka kumita ay hindi ka naman magagastusan at makaiwas ka pa sa kalungkutan, at pag-aalaga naman ng iyong karunungan sa ibang makakausap, para ang iyong swerte ay hindi mapunta sa iba, at kung may gagawin na pirmahan ngayong araw ay dapat na iyong magawa, dahil may kasamang swerte ng pag-unlad ang magagawang pagpirma ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay huwag ka rin tatanggap ng bisita, para ang kamalasan sa iyong pamamahay ay hindi madalan ng bad energy sa mga gusto ninyong magagawa. Sa iyong pera kung may extra ay bigyan ang minamahal at kung may anak ang may asawang anak, ay iyong bigyan kahit maliit na pera ang maibibigay ng gabay ay swerte sa pagkakaperahan sa kanila at sa iyo. Sa trabaho, ay mas maaga makakapasok ay good energy ang maibibigay sa iyo, ng kaayusan sa mga dapat na magagawang trabaho. Sa pagmamahalan naman ay huwag basta magseselos kagad ngayong araw, dahil doon talaga manggagaling ang suliranin na hindi mo inaasahan. Magtiwala ka lang ang pahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number four, number nineteen at number thirty-two. Leo, ang pahiwatig paggagawa ng desisyon ngayong araw kung matagal mo nang ginawa na mapag-aralan, ay ituloy mo na dahil sinyales na makakagawa ng naaayon na pag-unlad, pero kung kulang ka sa pag-aaral ay dapat na ipagpaliban baka suliranin, para sa iyo ang makukuha sa pera. Sa ibang pangarap naman na pagnenegosyo, ay gawin mo na ma-involved ang mga minamahal sa buhay para mas maging matagumpay ang iyong plano, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay may mahinang enerhiya ang ilan sa miyembro, dapat sila ay masabihan mo na maging maingat nang hindi sila makakuha ng kalungkutan, lalo sa pagpirma dapat na maiwasan nila ngayong araw. Sa trabaho ay maging masipag at ipakita mo ang iyong kahusayan sa mga gawain, kahit hindi ka mapansin ngayong araw ay makikita naman na talagang mahusay ka at makukuha mo rin ang pagtitiwala nila para makagawa ng kasiyahan sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number thirty-six at number ten.
Virgo, ngayong araw ay pwedeng maging abala lang sa iyo ang mga dapat na magawa, at wala pang sinyales na naaayon na resulta. Mas mainam na ipagpaliban muna ang mga gagawin na deal o pakikipag-usap. Ang kagandahan ng pag-iisip kung may hihingi sa iyo ng advice sa pamilya, pagtungkol sa negosyo o gagawin na negosyo, ay madami kang maibibigay na okay na advice na makakatulong sa kanila, at bawal din muna bumiyahe kung usapan sa ibang tao, pero kung dadalaw sa mga kamag-anak o kapatid ay okay na matuloy ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto ngayong araw, walang paglalabas, pamilya ang una dapat na mabigyan kung magbibigay, ng lalong makakaipon ng positive energy ng pagkakaperahan.
Sa trabaho, kung sa mga gawain ay wala kang problema, ang iiwasan kasama ay sa trabaho, matahimik nga pero kung makatingin ay kakaiba, parang gusto ka ng halikan, dapat na iyong iwasan muna makasama ngayong araw para makalihis ka sa suliranin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number fourteen, number twenty-five at number thirty.
Libra, ngayong araw ay huwag mo munang gawin na makipag deal pag ang pag-uusapan ay pera o pagnenegosyo. Kahit alam mo ang sitwasyon ay hindi mo makukuha ang tiwala ng kausap, kahit tama ka dahil mas gusto nila sila ang masunod. Pag ganoon ay iwanan mo na, dahil pag ikaw ang kailangan, ay kusang lalapit sa iyo para ikaw makasundo ang pahiwatig, at maging maunawain ka lang sa usapan na may kinalaman sa pagbibiyahe, dahil baka mapasubo ka ay magagastusan ka lang nang wala nang mababalik sa iyo ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita, at kung may plano na isang pagnenegosyo at kung gagawa na ng desisyon pag okay na ang iyong kaalaman, ay dapat na maumpisahan mo na dahil may aura naman ng buenas kung may tutuloy na magawa. Sa iyong pera pag gustong magpautang ngayong araw, kung may ekstrang pera sa tiwala kang tao ay naaayon makakabayad ng maayos. Sa trabaho ang pahiwatig ay huwag muna tumulong sa ibang kasama sa trabaho, maganda ang mag-pokus sa ginagawa at magpapasaya sa iyong araw, dahil ang matutulungan ay hindi rin natutuwang tunay lihim lang na naiingit sa iyo.
Sa pagmamahalan, ay simple nga pero masaya hangga't inuuna ang minamahal para maging masaya ang pagsasama, ay laging madadala ng gabay na masayang bawat kalusugan na mas maging masigla ang bawat katawan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number eighteen, number ten at number twenty-two. Scorpio, ngayong araw ay may magandang enerhiya, may mga kasiyahan na biglaang makakatulong sa pamumuhay ang pahiwatig, na pwedeng may dumating at magawa, at basta may alam na transaction ay puntahan lalo na kung mga babae, ang makakausap ay may lalabas mo ang iyong katalinuhan na magawang pakinabang sa iyo. May karamihan lang iiwasan mo ngayong araw, bawal muna maging matulungin at bawal pumirma dahil gasto sa iyo ang lahat na magdadala sa iyo ng ikakalungkot, ayon sa iyong gabay. At sa mga ibang pakikipag-usap kung malayo ay pwedeng makatuloy pagkasama ang minamahal, ay may swerte ang inyong magagawa. Sa iyong pera ay maging maingat sinupin dahil may aura ng swerte, kung magbibigay ay minamahal lang mabigyan ng lalo kayong na makaipon ng pera. Sa pagmamahalan, ay walang sinyales na problema, maging malambing sa minamahal ng laging gaganda ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number nine, number thirty-four at number twenty-five. Sagittarius, sa mga schedule na dapat makausap ay dapat na iyong puntahan, okay ang iyong magagawa ng dahil sa iyong ugali na maingat ay makakagawa ng maayos na resulta, at kung may pagtutol ka sa kagustuhan ng kaibigan, sa mga gusto niyang mangyari ay dapat natutulan para walang maging gastos at kalungkutan. At sa pera ay huwag ka magpapalabas ng hindi mo mailabas ang perang, na nagbibigay buenas sa mga plano na gagawin sa pagkakakitaan. Sa trabaho, ay maging mas maingat ka sa ikikilos ay pagsasalita dahil may maramdaming kasama sa trabaho, na madaling magalit at ikaw ay ganoon din pwede kang mabilis na magagalit, ang pahiwatig ng makaiwas ka sa problema.
Sa tahanan ay may sinyales na may dadating na tao, na magdadala ng good energy sa tahanan na kahit may naiipong bad energy sa pamamahay, ay maaalis ng masaya ninyong pag-uusap. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number fourteen, number ten at number twenty-five. Capricorn, ngayong araw ay pag may gustong gagawin, ay iyong ituloy at magagamit mo ang iyong mahusay na pananalita na magbibigay din ng resultang maganda. Kung may imbitasyon ka mula sa mga kapatid kahit malayo ay iyong puntahan, dahil mahal ka ng kapatid at pwedeng siya ay makatulong sa iyo at ganoon din magkakatulungan kayo sa hinaharap, at huwag ka muna tumanggi sa mga napag-usapan ng iyong minamahal, para ang mga plano ninyo ay laging may katalinuhan na maibibigay sa inyo para maging masaya ang buhay ayon sa iyong gabay. Sa pera ay pwedeng-pwede kang makatulong sa magulang at kapatid, kung ikaw ay lalapitan at mabigyan mo rin ang mahal ng lalong gumanda ang pagkakaperahan na magagawa. Sa trabaho ay maging maingat ngayong araw, may pahiwatig ang boss o kasama sa trabaho na matahimik isa sa magbibigay ng ikakalungkot, iwasan mo na lang ang mga salita nila para ang iyong araw sa hanap buhay ay maging maayos.
Sa pagmamahalan, ay bawal ka muna magalit at magsalita ng mataas ang boses dahil doon pwedeng mag-umpisa ang suliranin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-six, number eighteen at number thirty-four.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa gagawin, maging masinop sa iyong nalalaman dahil gusto lang makuha ang iyong nalalaman ang pahiwatig at saka kaiiwasan na, at kung may pag-uusap ka sa mga dating ng deal ay iyong puntahan, dahil mukhang magkakatuluyan na kayo para makagawa ng pagkita ng pera, kahit maliit lang magpapasaya sa iyo ang pahiwatig ng gabay. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at gumastos ng malaking pera pag malapit ng dumilim, unahin mo ang mas kailangan na mabili sa pamamahay ng lalong maging matalino sa pagkakaperahan. Sa tahanan, ay may sinyales na magkakaroon ng isang handaan na para sa ikakasaya ng pamilya, dahil may mga matutupad na sa inyong mga nagawang plano o ng miyembro ng pamilya.
Sa trabaho, ang pahiwatig maging maingat sa mga matahimik na kasama sa trabaho, o madaldal na tao. Dalawa ang iiwasan para makaiwas ka naman sa suliranin sa pera at ikakabagal sa mga gawain. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number twenty-seven at number eighteen. Pisces, ngayong araw ay pwede kang maging matulungin kung iyong gugustuhin dahil may senyales, ang matutulungan sa hinaharap ay magbibigay din ng ibang idea para makagawa ng pagsasamahan, sa paggawa ng maayos na kabuhayan, at ngayong araw ay huwag muna gagawa ng isang pagpirma ng walang pumasok na suliranin sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay normal na araw na maayos sa mga gawain basta huwag ka lang magpapatambak ng mga gawain, dahil doon ka pwedeng maging malungkot sa hanap buhay. Sa ibang deal na makakausap ay wala kang aura na maayos na enerhiya, ng buenas kung sa malayo ang usapan, lalo na kung lalaki ay iwasan na dahil ikaw lang ang magagastusan. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw at laging pag-unlad hanggat walang pag-aaway na nangyayari, at laging masayang nakakausap ng minamahal. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-four, number thirty at number nineteen.